Mga idol, gusto mo ba na mas mapabilis kung paano mo nakikita yung earnings mo at yung performance ng page mo? Mag-download ka na nitong Creator Studio. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung Creator Studio ko, kaya hindi ako nahihirapan sa message, sa comment, at paano ko na monitor palagi kung positive ba yung performance ng aking page. So, eto nga, ipapakita ko na sa inyo. Dahil naka-download na ako, eto yung tsura ng apps na to. Makikita nyo dyan, yung last seven days, iyan po yung naging earnings ng aking page. seven days lang po yung matrix na yan. Itong performance na to. Makikita nyo dyan yung earnings ko. Meron na akong ten dollar last seven days. Yung minutes views ko, ayan, twenty-three K. So, lahat po yun positive. Ayan, one minute views ko, four point seven K. Video engagement ko is four point nine K. seven days lang po yan. Makikita nyo rin po yan sa dashboard nyo, sa mismong Facebook. Pero yung Facebook kasi na yun, ang pinapakita nun ay versus, uh, last month, last twenty-eight days. So, kaya nagre-red nga yun dahil hindi mo pa na-meet o nabibit yung last month mo versus ngayon. So, ito, ito ang pinaka-updated dahil seven days lang. So, ayan, makikita mo pa yung more matrix mo. three second views, forty-eight K. So, lahat po ng aking performance ay positive at napakaganda po dahil lahat yan ay green. So, kung wala ka pang Creator Studio, punta ka lang po sa Play Store, then i-download mo po yan para mas mabilis mo pong, uh, nakikita o namomonitor yung iyong performance para mas nakikita mo yung iyong nagiging performance. Lalo ka pang sisipagin. Ayan, pagka naman clinic mo yung sa katabi ng home, makikita mo, ayan yung mga videos na ina-upload mo at dyan mo makikita kung magkano na yung na-earn ng bawat video mo. Dahil nga hindi pa tayo monetize sa Reels, wala pa pong earnings yan. So, eto naman yung mga video na nag-earn ng zero point zero nine dollar. Nakita nyo rin po yung iba, ayan. Ayan. Mabababa lang po yan. Pero the more na marami kang ina-upload, syempre, nagpa-plus-plus po yung dollar na yan, kaya dumadami. Ito pong Boss Armando is in the house. Naka-reach na is two K. So, ang nag-views ay eight hundred forty-eight. Meron siyang zero point four four dollar. May ipapakita rin ako sa inyo dito na yung in-upload ko last November four, ang naka-reach is twenty-eight K. Then ang nag-views ay eight point nine K, ang nag-comment five five five, at ang nag-share ay eighty-five. Shoutout po sa inyo. Thank you po doon sa mga nag-support ng video na yon. Ang na-earn lang po niya is one point three seven. So, ayun nga yung sinasabi ko, the more na marami kang ina-upload, kumikita po yun dahil monetize na tayo dyan at may ads. Kapag pinagsama-sama po yan, lumalaki po yung kita niyan. Then, yung pinapakita po ng, ng mga video neto, mga post neto, as yung October lang po. Pero yung last month, hindi ko na po siya makikita dito. Pero yung mga video na yun is patuloy po yun na nag-earn. Hindi po yun nag-i-stop. Hanggat may nag-share, nanonood at nagko-comment doon, tuloy-tuloy lang po iyon. Ayan.
So kung wala ka pa nga yan, kailangan mo nang mag-download para mas mamonitor mo talaga. Ang kagandahan nga po dito mga idol, makikita mo rin dito kung sino yung mga nagda-direct message sa'yo. Ayan. Marireplyan mo po sila isa-isa dyan. Dahil sa dami nga po ng message, hindi ko na po ma-replyan. Then yung mga comment po, pinakamadali din dito dahil marireplyan mo rin po sila. At makikita mo din kung sino-sino yung mga nag-comment na hindi mo pa nasasagot. Ayan, nag-back na. Ayan po. Ayan. Yung mga comment na yan, hindi lang po yan sa isang upload lang na video. Sama-sama na po yan. Kaya nga po, ang kagandahan talaga niyan, wala kang mamimiss na comment. Ayan. Pwede mo yan isa-isahin sagutin. Dahil sa dami nga po niyan, hindi ko na talaga nasasagot. So, ayan mga idol. Diba?